Mensahe ni Oyo sa mga taga-Pasig, inulan ng reaksyon. Oyo Boy, ganito palang klaseng kuya kay Mayor Vico. Usap-usapan ng aktor na si Oyo Boy Sotto matapos siyang magbigay ng mensahe sa mga taga-Pasig. Alam ng marami na sa tuwing panahon ng eleksyon, hindi na bago ang paglahok ng mga kakilalang artista sa politika. May ilan na tumatakbo mismo habang ang iba naman ay hayagang nagpapahayag ng suporta sa mga kandidato. Sa dami ng mga artista sa bansa, ilan sa kanila ay ginagamit ang kanilang impluwensya upang hikayatin ang mga botante. Isa na rito si Oyo Boy Sotto na anak ni Vic Sotto at Dina Bonnevie na kilala rin bilang mahusay na aktor. Bukod sa pagiging artista, mas nakilala rin si Oyo bilang isa sa mga miyembro ng pamilyang Sotto na matagal nang aktibo sa mundo ng showbiz at politika. Matagal na rin tahimik sa showbiz si Oyo mula nang mag-focus siya sa kanyang pamilya. Siya ay kasal kay Kristine Hermosa at may 6 silang anak. Ngayon, muling napag-usapan si Oyo sa social media, hindi dahil sa pelikula o serye, kundi dahil isang diretsahang mensahe para sa mga taga-Pasig. Si Oyo ay nakakatandang kapatid ni Mayor Vico Sotto na muling tumatakbo sa kanyang ikatlong termino bilang alkalde ng Pasig. Kilala si Vico sa kanyang kampanya para sa malinis at makabagong umanong pamamahala sa lungsod. At bilang suporta, nagpost si Oyo sa kanyang Instagram kung saan pinayuhan niya ang taga-Pasig na iboto si Mayor Vico kung ayaw umano nilang madismaya. Ani Oyo, mga taga-Pasig, si Vico Sotto ang iboto kung ayaw niyong madismaya. Simple pero matapang ang pahayag na ito at agad umani ng atensyon mula sa netizens. Marami ang pumuri kay Oyo sa pagiging supportive na kuya kay Vico. Ngunit ayon sa maraming taga-Pasig, hindi na raw nila kailangan ng paalala dahil napatunayan na raw nila kung sino ang dapat pagkatiwalaan at si Mayor Vico ito. May ilan naman nagsabi ang suporta ni Oyo ay simbolo lamang ng tiwala ng pamilya sa liderato ni Vico. At tila nakinig naman ang mga taga-Pasig sa payo ni Oyo dahil sa inilabas na official result ng May 12 election, muling nanalo bilang mayor ng Pasig si Mayor Vico.